Hindi ka pwedeng araw-araw manalo, hindi ka rin pwedeng araw-araw matalo. Season-season lang yan. Pag season mo, walang makaka-break sa'yo. Pag natalo ka, gawa kang paraan. It's not never-ending story kang pigeon racing eh. Natalo man ako ngayon, bukas, ibang history. Basta importante, intact yung mga pyesa na magagaling at marunong ka rin gumawa ng pyesa mo. Marunong ka mag-condition, mag-handle ng ibon. Yun ang the best. Dati, kaya natin sabihin na, oh, first lap pa lang yan. Ngayon, hindi pwede mo, hindi mo pwedeng sabihin yon. Kasi una pa lang, ratratan ng labanan eh. Imagine mo, yung time na yon, kami, nag-speed kami ng mga one two, napakabilis na sa amin noon. Ngayon, hindi na one two, one four, one three na. Kailangan mo rin talaga ng matibay na ibon at mabilis para makahabol ka sa kanila. Hindi ka pwedeng mapag-iwanan eh. Dapat talaga tuloy-tuloy ang pag-acquire mo ng mga birds na magaling, talagang mga winning line talaga para maging kang competitive sa ibang com-, ano mo, competitor mo. Dapat kung mag-ano ka, mag-upgrade ka na talaga. Yung magandang linyada na proven sa Pilipinas din.